Pangit mo kaya akong kamera eh. Pangit ang kamera. Oh. Pangit na din yung Oppo. Di pareho sa Huawei na.
Wala na, pangit na.
Pangit nga niya ang kamera. Sama ni oy. Ay, mag-support-support ta sa tong na basketball kita man day tighilot, himo man day tang masahista.
Meow, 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 meow. Agay, gay, gay. Naya lang po, agay, gay. Meow, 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 meow.
Meow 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 meow.
Agay, gay. Agay.
Hmm?
Gay.
Meow meow meow.
Abi, wala kog 20 kapin ba ko? Agay.
<laughs> 40 na ka oy. Sure diha.
Ah, agay, maluoy na ka. <laughs>